Sabi sa akin ng friend ko, wala naman daw third party. It's just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang 12 years na relationship. Parang hindi niya priority.
Ibinunyag ng showbiz columnist na si Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel kahapon, December 12, 2023, ang kumpirmadong hiwalayan di umano ng magkasintahang Kim Chiu at Xian Lim. Ayon sa pahayag ni Ogie sa latest vlog nila kahapon, isang kaibigan niya umano ang nagkumpirma sa kanya na hiwalay na sina Kim at Xian at ito ay buwan na rin umano ang bibilangin. Ibinunyag din ni Ogie na kung 11 years ang itinagal ng relasyon ng KathNiel, sina Kim at Xian umano ay 12 years. Mga pahayag ni Ogie. "A friend of mine and a friend of Xian and Kim Chiu told me na totoong hiwalay na sina Kim Chiu at Xian Lim. Hindi lang maamin ni Kim Chiu kasi nga pinoproseso ni Kim Chiu." Nang matanungan ni Mama Loy kung gaano nakatagal na hiwalay na ang dalawa, ayon umano sa kaibigan ni Ogie, nauna lang umano ng kaunti ang KathNiel at maaaring 2 months na ang nakakalipas. Sa kabilang dako, ayon pa sa source ni Ogie, hindi raw third party ang naging sanhi ng hiwalayan, kundi tila raw walang nakikitang plano kay Xian Lim pagdating sa 12 taong relasyon nila ni Kim. Tila raw kasi naghihintay na lang ang aktres ng proposal mula sa boyfriend dahil nga matagal na ang kanilang relasyon. Gayunpaman, tila hindi raw ito ang prioridad ni Xian Lim. Mga pahayag ni Ogie. "Sabi sa akin ng friend ko, wala naman daw third party. It's just that, parang walang mga plano si Xian sa kanilang 12 years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim Chiu ng proposal dahil 12 years na sila eh." Nilinaw din ni Ogie na lumabas lamang umano ang mga balita tungkol sa mga babaeng nalilink kay Xian Lim noong hiwalay na nga raw ang dalawa, kaya hindi raw ito mako-consider na third party. Samantala, sa kabila nito, malaki raw ang tulong ng It's Showtime sa pinagdadaanan ni Kim dahil nakukuha pa rin umano nitong tumawa, ngumiti, lalo't pinagbabawalan silang maging malungkot sa set. Pagbubunyag pa ni Ogie, magbibigay na rin umano ng statement si Kim sa mga susunod na araw patungkol sa hiwalayan nila ni Xian. Sadyang prinoseso lamang nga nito ang hiwalayan nila, lalo't grabe daw talaga magbuhos ng pagmamahal ang aktres sa mga nakakarelasyon nito. Gayunpaman, ayon kay Ogie, mas mahalaga pa rin umanong unahing mahalin ang sarili kesa ang iba. Mga pahayag pa nito, sobra daw kasi si Kim Chiu magmahal talaga. Tsaka tama yung sinabi ni Kim Chiu na binibigay niya lahat ng kanyang pagmamahal kasi ayaw niyang balang araw kukwestiyonin siya ng lalaki or questionin siya ng kahit sino na bakit kaya mo naman palang itodo eh, hindi mo pa tinodo. Pero ako naman naniniwala na una munang mahalin ang sarili. Dapat ikaw ay kargado ng pagmamahal para may maibigay ka sa iba.
Samantala, kahapon nga lamang ay napansin ng marami na kung hindi hinide or tinago ay idinilit na ni Xian ang mga videos niya sa kanyang YouTube channel. Nung una ay nagtira lamang siya ng 3 vlogs at 2 short videos. Pero ngayon ay isang video na lamang na ini-upload 7 years ago ang makikita sa kanyang YouTube channel. Ilan sa mga buradong vlogs nito ay mga videos niya kasama pa ang girlfriend na si Kim Chiu.